Sino? Pagnipis ng buhok, labis na pagkasira at pagkakalbo. Huwag mag-alala, may solusyon para matulungan kang mabawi ang iyong kumpiyansa sa Hair Growth Stimulating Shampoo na ito. Ginagawa nitong malambot, malakas ang buhok at pinasisigla ang paglaki ng buhok ng napakabilis. Pagkatapos lamang ng isang linggo ng paggamit, ang iyong buhok ay kapansin-pansing mababawasan ang pagkasira at magiging mahaba, makapal at makintab muli, lalo na napakadaling gamitin at maginhawa. Kapag nag-shampoo, kuskusin lamang ng malumanay at pantay-pantay sa iyong buhok, lilikha ito ng maraming foam at magkaroon ng banayad na halimuyak. Pagkatapos ay banlawan lamang ng tubig tulad ng normal na shampoo at tapos ka na, hindi na kailangang maghugas ng anumang shampoo o conditioner. Ang resulta ay natural, malakas, itim na buhok na napakalambot at malasutla nang hindi nakakairita sa anit. Sa natural na sangkap na nakuha mula sa mga halamang gamot na naglalaman ng maraming sustansya na mabuti para sa buhok, ligtas, benign, hindi nagiging sanhi ng pangangati o pangangati sa anit. Angkop para sa lahat ng tao, kapwa lalaki at babae, at lahat ng edad. Ito ay lubos na maginhawa at matipid. Sa kakayahang magbigay ng sustansya at pasiglahin ang paglago ng buhok ng mabilis, mabisa at ligtas, ito ang shampoo ng pangangalaga sa buhok na dapat mong bilhin at gamitin ngayon. Ang produkto ay nasa ibaba ng video. Kumuha ng isang 40% na diskwento kapag bumili ng produkto ngayon.